Yo! Isang produktibong araw sa ating lahat, mga kabisyo sa pagnenegosyo. O, ang didiscuss natin ngayon ay yung corporate social responsibility. Eh kasi nandito tayo ngayon, oh, sa Rotary Club District three seven eight zero na kung saan nagkakaroon ng mga ah, pagdodonate ng dugo. Eh nakapila tayo para mag-donate ng dugo. Eh eto, oh, corporate social responsibility. Ano ba ito? Eh mga kabisyo, ang ibig sabihin nito, eh tayo bilang isang kumpanya, bilang isang human being, meron tayong responsibilidad, no, sa ating uh, mundo, sa atin, eh, scarcity na ng resources sa mundo, eh kaya ngayon, gumagawa tayo ng mga paraan na maging accountable at responsible ang bawat mga human being or bawat mga negosyante. Kasi sa totoo lang, nakukonsumo tayo ng resources, kaya parang in return, binabalik natin ito sa ating community, no? Tumutulong tayo sa ating community. Kaya may corporate social responsibility. Ang ibig sabihin nito, eh, yung sinasabi natin deeper purpose ng ating pagnenegosyo, maibalik natin, no? Maibalik natin sa ating community. Eh, tinulungan tayo ng community, kumita tayo. Tapos, ang resulta rin, eh, sana tulong-tulungan din natin ang ating community. Sa totoo lang, nauuso yung sustainability report, ang ibig sabihin nun. Kasi gaano ba kasustain o uh, katindi o gaano katatag ang iyong negosyo, ang iyong company. Sustainability report. Kasama dyan, financial statements, yung mga plano mo, strategies mo, at yung future ng iyong negosyo. At also kasama rin dyan sa sustainability report yan, ay yung kung paano ka nakakabalik sa community. For example, nakatanim ka ba ng puno? No? Eh, consume ka ng consume ng oxygen, eh, nagbabalik ka ba? Nagtatanim ka ng puno? Ganyan ang corporate social responsibility. Kinakailangan yan, mga kabisyo. Dapat kasama yan sa planning natin, sa strategy. O bakit? Meron dalawang main concepts sa corporate social responsibility. Ito, number one, eh yung tumutulong ka, ito traditional ang tawag dito. Tumutulong ka kasi gusto mo lang tumulong. Wala, wala kang hinihintay na balik. Yan ang kadalasan tinuturo, no? Si tinuturo sa atin. Eh pag tumulong ka sa kapwa mo, huwag kang mag-expect ng merong balik. No? Eh, yan yung traditional. Kaya, anong nangyari, yung company or ikaw bilang isang human being, tumutulong ka sa kapwa, tumutulong ka sa community, para ang mangyari, gusto mo lang tumulong. No? Pwedeng pampag-good vibes, spiritually, gusto mong uh, may spiritual reason ka, oh, yan ang traditional. Pero second ngayon, na-invento kasi na ang isang company pala, pwedeng gamitin ang corporate social responsibility o yung pagtulong sa kapwa na isang strategy. Modern, medyo modern na to. Na ngayon, hindi lang basta tumutulong, ina-analyze yun pala, meron pala kasing mga marketing strategy or marketing activity na kaakibat doon. Hindi yun mali, hindi ko sinasabi mali. Kasi lalo na sa pagnenegosyo, Gusto natin tumulong sa community, pero at the same time, natutulungan din pa lalo yung ating kumpanya. Nakikilala tayo, no? Nakikita na talagang tumutulong tayo sa community, natatandaan tayo ng ating community, at well, nakakatulong sa ating community kasi nagkakaroon tayo ng relationship, public relations, nagkakaroon tayo ng responsibility sa ating community. At in return, yung community, community naman, tinatangkilik yung ating mga produkto. Eh, walang mali din doon mga kabisyo, no? Parehas tama yan. Pero ang punto natin dito, nagtutulungan din tayong lahat. Tumutulong tayo sa community, tumutulong, tumutulong din ang community sa ating negosyo, at ngayon nagiging responsible tayo sa ating mundo. Hindi natin pinapabayaan ang ating mundo. O mga kabisyo, gusto mong taasan ang iyong mga network, gusto mo dumami ang mga customers mo, eh sumali ka sa mga community activities, sumali ka sa mga katulad nito. Donate blood, no? Ng Save Lives ng Rotary Club District three seven eight zero. O ako, nag-member din ako rito sa Rotary kasi may mga professionals, may mga negosyante, businessman dito na nakakakwentuhan na natin, nakakausap natin. Lumalawak yung ating network. Tumutulong ako sa community, at the same time, yung community tumutulong sa akin. O, mga kabisyo, isama mo sa planning mo yan, ha? Yung corporate social responsibility. O, magdo-donate na ako. Na-check na yung dugo ko kanina. Do-donate na ako. Ah, sige, isang produktibong araw sa ating lahat mga kabisyo. God bless. Bye-bye.
Pwede lagi mong iisipin, paano maging negosyo alamin. Pilibenta lahat ay kayang gawin, kahit sino pwedeng matuturin. Sa seminar pumasok tayong lahat, kaalaman pagyamanin ng sapat. Teknikong bago lahat matututunan, maging masipag para sa kinabukasan. Sige lang dapat, huwag hihinto, hanap buhay kaya natin to. Join na sa bisyong pagnenegosyo, hawak kamay, sama-sama tayo. Social media sa komunikasyon, usapang magiliw mahina.